Mahal na Poong Hesus Nazareno, salamat po sapagkat minahal niyo kami ng una, ng buong buo at lahat-lahat. Minahal niyo kami, kaya inalay niyo ang lahat-lahat, maging ang iyong buhay, ang iyong pagkadiyos, alang-alang sa aming kaligtasan. Ang pagmamahal na yan ang aming tatanganan sa aming buhay habang kami patuloy na naglalakbay. Ang pagmamahal na yan ang magbibigay sa amin ng lakas para mahalin namin ang aming kapwa gaya ng aming sarili. Ang pagmamahal mong iyan ang magbibigay lunas sa amin sa mga sakit at hinagpis na dinanas namin, lalo na kapag hindi kami nakakaranas ng pagmamahal sa aming kapwa, lalo na sa mga taong dapat unang nagmahal sa amin. Mahal na Poong Hesus Nazareno, walang hanggang pasasalamat sa iyong wagas na pagmamahal. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.